Yes, hello. We're unboxing Samsung Crystal U H D Smart T V.
forty-three inches.
T V. <laughs> forty-three inches.
Mami, tika yung picture ka.
Tapos ma'am, ito po yung accessories niya po.
Mami, hindi kayo magton.
Yung stand niya.
Yes. Sa stand niya po kasi, ah, hindi na po siya katulad nung dati. Isalpak na lang. Okay, tanggalin na natin yung sa taas niya, ma'am.
Okay. Styro.
Styro niya sa taas.
Para safety siya. Ito yung stand.
The explanation niya, kuya, mamaya, ha?
This is the remote with battery.
Ano ba yan? Diyan na kayo at saan? Papadala ko doon sa kinauukulan, sa magbabayad.
Okay. Yeah. So slim.
<laughs> Okay, ma'am. Ito po, ma'am, ito.
Maganda yung likod niya.
Kung titignan niyo, ma'am, yung likod niya, ma'am, hindi na po katulad ng mga dati, ma'am. Yung merong saksakan ng green, ay, ng
Mga wire, mga...
Eh, saan pala
yellow, red, tsaka white.
Yeah, yeah.
isasaksak yan? Ito, mga ito, saan isasaksak pala?
Hindi, yun po kasi, ma'am, wire lang po yan sa uh, power niya po, then remote.
Dito? Dito ba?
Apo, dito po.
Ito, kung mag, kung mag, kung manood ka na,
Tapos, ito,
Ante, yung cable.
yes, ma'am. Yes, yung cable po dun sa LAN. If ever po mahina yung internet natin.
Ah, salan. Oo.
Ang meron lang po tayong may LAN is yung forty-three inches lang. Pero yung fifty inches, wala na po siyang LAN.
Ah, okay.
Tapos yung saksakan niya po ng U S B, dito po, isa.
Mal- malakas siya rin. Eh, excuse me, te.
Tapos, apo, isang U S B,
Ay, ikot ka lang, ano? Girly, ha?
Yeah.
At nagbibideo ako.
dalawang H D M I, tapos isang optical.
Ate.
Optional din po yan yung, yes, yung optical po kasi kung wala kayong, kung walang Bluetooth yung soundbar natin, yun po yung gagamitin natin, optical.
Sa soundbar.
Ito po ma'am yung lapad.
Ba't ganun yung, ano niya, sukat niya?
Optical po yan ma'am. Iba po yun ma'am yung baka yung sinasabi mo ma'am yung ano, oh, yung jack.
Oo, yung ibang jack na, oh.
Siya po kasi optical.
Ay, ito parang magnetic, parang sa Apple.
Yes ma'am.
Okay.
Mami. Mami.
Excuse me lang po. Uh, ipa, paki-ano lang ma'am, dito na lang po.
Saan may patong?
Safe naman po to kasi may styro naman.
Ah, binalitad mo lang.
Yes ma'am. Kasi ma'am, saglit na lang po natin ilalagay yung
ituturo mo lang yung pagsaksak at
pinakapaa.
Okay.
saka yung pinakapaa.
Yes ma'am, ito po. Opo.
I-demo mo lang, pero hindi mo na ikabit.
Mm, hindi mo mo. Mm-mm.
Kasi ano,
Hindi, saglit lang naman din po itanggalin ma'am.
tanggal? Oh, maganda.
Wala na po siyang ano.
No hassle.
Hindi, opo, hindi na po siya deroscas.
Oo nga eh.
Para pwedeng ano, halimbawa, di mo muna maiwall, pwedeng nakatayo muna.
Opo ma'am.
Mm-mm.
Okay.
Oo na kayo mamaya, ha? Tatawag na ako.
Paano pagtatanggalin? May pinipindot?
Hilahin lang po natin. Hindi, hilahin lang po.
Ah,
Wala na.
Hilahin lang
okay.
Tapos ipipress lang din yan.
po. Opo.
Okay.
Okay na ma'am. O ipapasok ko, tatanggalin ko na.
Yeah. Tanggalin mo muna.
Tanggalin mo na para mailagay sa
Ilagay
Ito po ma'am.
box.
Right, left.
Opo, yan, nakalagay naman po yung left.
Lagyan mo na lang ng left.
Ay ma'am.
Okay.
Left. Tapos,
Testing the remote.
Kabit, kabit.
opo.
To
Oo, kaya
Pero dapat tatanggalin natin yung ano, yung mga ikakabit.
open the T V, of course. Yeah.
mm-mm. Ilagay mo na yung ikakabit sa likod.
Kawawa na may anak ko, hindi talaga makalabas.
Ma'am, baka wala, baka wala nagbabantay sa kanya dun, ma'am.
<laughs> Kawawa na. Hindi, ayan, nandito.
Baka
Or nailak yung ano, ah.
Sumisilip si Papa niya.
ninakaw na.
Hindi po, baka nailak yung sasakyan, ma'am. Eh, maraming case.
Hindi, marunong na siya magbukas.
Ah, okay. Marami kasing case na ganyan sa mga bata, ma'am, eh.
Oo nga.
Oo nga.
Suffocate.
Oo.
Kaya nga.
Mahirap na rin po. Siyempre, pag binuksan natin yung ma'am, nakabaligtad.
Ay, oo nga pala.
Okay lang.
<laughs>
<laughs> Pinatanggal ni ma'am yung ano eh. Sabi niya, wag ko na ikabit eh. Tanggalin ko na eh.
Ay, ibaligtad pala natin.
<laughs>
Kasi ano eh.
Oo nga pala.
Siyempre, binibidyo natin eh.
Yes, tama po.
Kasi, baka kalimutin kami kaya kailangan i-video namin.
<laughs>
Naku, delikado.
Left and right.
Opo.
Tama.
Yan.
Di ba, ma'am?
Neat na yan, neat yan.
Hindi lalawit-lawit.
<laughs>
Hindi, tsaka pag naka-wall bracket kasi.
Kasama yan eh.
Opo, para magkakasama po siya.
O sige, ikaw na muna mag-on. Nag-video ko.
Next lang po natin siya.
Smart mirroring mo kaya, te?
U S A lang po natin. Pagka ano naman na ito, ma'am, nakaayos na to sa inyo, ma'am. Ito po yung sinasabi ko. Pag sa antena, syempre po, conforme po sa reception nyo.
Yeah.
Syempre, pag antena, ma'am, matic, one channel lang makuha niyan, seven or two.
Kung cable. Ito, cable naman, ganyan din yung ano namin.
Yeah, H D M I po pag cable.
Hindi, yung sa amin kasi ganito pa.
Ah, ganyan po.
Yeah.
Okay po. Source lang naman tayo lagi pupunta, ma'am. Yan. Tapos lalabas na yung mga merong internet connection na po.
Sa wifi. Oo.
Syempre, skip lang natin yan.
Oo.
I don't receive uh, signal muna.
So, S M I may court siya, no?
Yes po.
Hindi libre? Court?
Eh, eh, ano mo dito muna.
Ay, hindi po libre.
I-connect muna.
Ay, connect ko muna, ma'am.
Oo.
Ganda, ma'am, ah.
Para makita natin.
Sa'yo na, ma'am. Tuturuan na lang po kita. Yan, ma'am.
Oh.
Down arrow po.
Ay!
Source, ma'am. Source. Nasa pinakataas po.
Saan ba?
Yun ang pinaka-open, pinaka-first.
Ito.
Yan, po. Down arrow po. Yan. Nakita mo, ma'am, nasa baba na, diba?
Okay.
Hindi, ma'am. Uh, left.
Ah, sa settings.
Settings, yan.
Okay.
Up arrow. All settings, ma'am. Sige.
Andito, andito naman natin, di ba?
Yes po. Sagad mo na sa. Yan. Sige pa, ma'am. Sige pa po. Yan. Okay. Tapos, punta ka po ng yan po, broadcast.
Ay, teka.
General, ma'am.
Ay.
General po. Yan.
Ay, nasobrahan naman.
Network, ma'am. Tapos, open network setting. Ayan. Siyempre, dalawang option yan. Wired at saka wireless. Diyan tayo sa wireless, ma'am.
Nga. Kasi sa LAN yun.
Ano, tapos na kayo?
Hindi pa.
Yan. Yun. Kay Sir B ko po. Lumabas yung ano. Ganun lang po mag-connect din in term mo. Then, password na po.
Ah.
Okay.
Uh, password na po yan, ma'am.
Password, oh. Para makita natin yung resolution ng ano.
Sino?
Kay Sir B ko din.
YouTube. Ano yung pinapanood mo na?
Kay Bal Matubang.
Matubal. <laughs>
Ay, pinapalpaluhan niya yun.
Eh, may merong suki si Mami.
Ako rin, minana ko yun.
Ayan.
Iba Santos.
Val Santos Matubang. Hanapin mo nga.
Yan ma'am, nag-okay na po siya, di ba?
Oo.
Tapos, may lalabas na ganito dyan ma'am. Siyempre ma'am, di mo mabubuksan lahat ng application dyan ma'am.
Bakit?
May sleep timer din pala na. I-sleep timer natin kasi ikaw natutulugan mo.
Ay, yun ang mahirap. Ayaw ko yun. Nag-sleep siya.
Yan ma'am, opo. Yung application na yan, mapupunta ka dyan sa may bahay-bahay ma'am.
Mm-mm.
Yan, sa may bahay ma'am.
Sa home.
Yun.
Oo.
So, po na. Tapos, opo, tapos, set up.
Pwede naman, may home naman dyan, shortcut. Mm.
Kasi minsan ma'am, pag mahina yung internet niya ma'am, hindi niya mababasa.
Okay.
Kaya nga, need natin nung merong LAN.
L A N.
Oo. Pero sa mga high-end na model ma'am, wala na po kadalasan LAN.
Mm. Yung sa akin, hindi naman na nag-L A N. Pero malapit lang kasi yung modem.
Yan po. Agree all lang po natin yan. Then, okay. Tapos, dire-diretso na po yan.
Sign in. Kahit hindi na mag-sign in. Pero mas maganda na yung may account ka.
Kung meron ka, ah, yan.
Gagawan kita ng playlist.
Tama po.
<laughs> Gagawan kita ng playlist, Nay. Yung mga pinapanood mo, para tuloy-tuloy.
Kailangan niya yun.
Oo.
Kailangan niya.
Yung sa anak ko, ginawan ko te, kay R G.
Tapos ma'am, dun sa ano, kung Samsung user ka talaga ma'am na cellphone, dun sa mga high-end namin na model, di ba nag-screen mirroring tayo kanina, ang dami pa natin pinpindot, di ba?
Oo. Oo.
Doon ma'am, yung cellphone mo, itatap mo na lang na, hindi, itatap mo na lang ng
May shortcut.
Wow!
ganun sa T V. Matic.
Lalabas na.
Ah, pag Samsung din.
Yes po. Ah.
Hmm.
Ah, ang nakalagay dun sa kanya, ma'am, ano, top view.
Top view. Tapos ipipress mo na.
Sa Smart Thing, di ba may Smart Thing ang Samsung?
Mm.
Top view na lang po. Tapos, ayan po, nagpa-pop na po lahat yung ano. Pero maglo-loading pa po yan. Kung nakikita niyo yung mga bilog, bilog, yung meron siyang bilog na naka-shadow, naglo-loading pa po yan.
Oo.
Eh kung magpapakabit ka ng kwan, yung internet, yung ano yung sinasabi ninyo.
Oh, yung YouTube mabilis. Converge.
Eh, kailangan namin may internet ko talaga.
Ha?
Mm-mm.
Kasi
Subukan muna natin i-tap dun sa ano ko, Nay.
sa wifi mo.
Mamaya, kung masagap. Nasa kabilang bahay.
Masagat yun, maano yun.
Ilang M B P S po ba yung internet?
twenty-five. twenty-five. Depende yun kung saan mo kasi ilalagay na eh.
Yan ma'am, o, YouTube na yan ma'am.
Ilalagay lang sa kwarto niya, paano ba yan?
Skip na lang. Anong pangalan ma'am?
Marites.
Hindi abot. Ano?
Matubang. Bal Matubang.
Si Val Santos.
B?
Bal Santos.
Boy?
Victory.
Boy, Nay? Ah, victory.
Kasi
Para na kung alam niyo na yan at pan na.
Eh, alam na.
Hindi pa nga ito. Val. L.
Gagawan ko si Mami ng playlist niya ng Balmato para lahat ng video ni ano,
Santos.
Magkadikit po, ma'am.
Hindi.
Space.
space.
Basta ba Santos po yan? Ayun.
Ayun, twenty twenty.
Ito ba, ito na siya.
Yan sa taas niya.
Basa ka agad ni ma'am. Grabe ah.
<laughs>
Mga vlogger kasi eh.
Oh, sige.
Mga vlogger dyan ang ano eh.
Kung basta mawain na ano.
Ayun po, ma'am, yung sinasabi ko, ma'am. Office three sixty. Basta sa mga computer po yan. Remote P C, screen sharing. Kunyari.
Oh, skip ad.
Kunyari, ma'am, ano, ah, meron kang
Ayan na, Nay. Una ko pahingi.
pwede mo rin screen yan.
Akin na na.
Tayo ng ano, bilhan mo siya ng grocery.
<laughs> Sounds nga.
Tapos yung, oh, bali yung, itong two thousand, sa kanya ito.
Surround din ba yan? Surround, no?
Ano mo yung grocery ha?
Surround din yan? Surround.
Yes po.
Tayo, pera.
Meron din siya, ma'am. Adapted po.
Ha?
Ito, source tayo.
Isama ka sa kanya, mag-grocery kayo.
Tapos, punta tayo sa settings.
Diyan lang sa baba.
Okay.
Sama ka. Oh, sama mo siya. Mag-grocery.
Kung naliliwanagan tayo, ma'am, pwede natin labuan.
Ha?
Ah, oo.
Opo tayo, sige.
Yan.
Oo, kung masakit sa mata sa dynamic standard.
Apo.
Depende, oo.
Standard. Yan po. Adaptive sound po yung sinasabi mo. Mas malakas po kasi pag nakaganyan eh.
Ah, talaga? Lalo pagka-download na, upload na ganyan, no? Lalo sa Netflix, mas maganda.
Oh, mas maganda po. Kasi buo po. Okay na po, ma'am.
Okay, that's all. That's our new Samsung Crystal U H D Smart T V forty-three inches.
Patayin ko na po na. U H D.